Magandang araw, mga ka-CC! Ngayong araw may kakaibang kwento ako para sa inyo tungkol sa isang napakahalagang yamang tubig ng ating bansa. Narinig nyo na ba ang tungkol sa ludong? Ito ang tinatawag na President's Fish, isang natatanging isda na matatagpuan lamang sa Cagayan River at ilang ilog sa Hilagang Luzon. Alam nyo ba na ang ludong ay isang catadromous na isda? Ibig sabihin, lumalaki siya sa ilog pero kailangan niyang pumunta sa dagat para mangitlog. Kakaiba rin ang pagkain nito, puro lumot at berdeng halaman lang mula sa mga bato at pampang ng ilog. Pero ang pinaka-interesting pa, tuwing Oktubre hanggang Disyembre lang siya nakikita kapag nagmi-migrate papuntang dagat. Kaya naman sobrang mahal nito sa merkado. Aabot ng 4,000 hanggang 6,000 kada kilo. Pero mga ka-CC, may malungkot na balita ako. Ang ating ludong ay nanganganib na. Dahil sa sobrang paghuhuling walang patumangga, mga dam na humahadlang sa kanilang migration, polusyon at climate change, pababa ng pababa ang bilang nito. Maganda naman at may mga hakbang na ginagawa para maprotektahan ang ludong. May Oplan Sagip Ludong na ipinatutupad ang BFAR at maraming research at awareness campaigns para maintindihan at maprotektahan ang species na ito. Alam nyo, ang ludong ay hindi lang basta isda. Ito ay simbolo ng kasaganaan ng Cagayan River at bahagi ng ating yamang kalikasan na dapat nating ingatan. Kaya mga ka-CC, sama-sama tayong magkaisa para maprotektahan ang ludong. Ipasa natin ang kaalaman tungkol dito at maging responsible tayo sa pangangalaga ng ating kalikasan. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share sa inyong mga kaibigan. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa susunod na video. CC out!